O kaya wag ka na lang mag-asawa mo.
Kaya nga, para mas maganda yun. Game na.
Game na.
Yay!
<laughs> Eh. Kamusta Boss Amo? Uh, shoutout sa'yo. Salamat pala sa sticker na iyong binigay. Na napakabait mo. Salamat at ikaw na mismo nag-offer sa akin na itag kita para matulungan yung channel ko. Ayun, Boss Amo, Boss Chillee Official. Uh, subscribe nyo siya guys. Uh, napakabait, napaka-humble, very down to earth, uh, willing tumulong sa mga katulad kong small YouTuber. Ayun, Boss Amo, maraming maraming salamat. God bless sa'yo. Ridesafe palagi. Uh, ingat sa mga chicks. <laughs> What's up guys? Kamusta po kayong lahat? Welcome sa aking channel. Ayun guys, uh, for today's video, i-pick up na po ako ng pasahero. Andito po ako sa North Caloocan ngayon. Medyo malayo po yung pick up ko. eleven minutes away, nasa three point five kilometers. Pero okay lang guys kasi nasa two hundred eighty-one naman tong booking na to. Tsaka sa ganitong oras wala na masyadong booking dito. Uh, time check, two eighteen na ng umaga. Uh, ang hatid nga pala nito ay sa may San Mateo sa S M. Ayun guys, tara, samahan nyo ako. Kayo po yun ma'am?
Yun, ma'am.
Ah, Ma'am Christine po. Ah, shower cap ma'am. Saan po ba kayo banda doon? Doon?
Dito po sa gitna. Lumabas ako dyan kanina kasi wala pang tao.
Mm.
Driver has arrived na daw.
<laughs>
Bumalik muna ako.
Okay po.
Dilim.
Mm. Ah, dito na kayo lumabas. Gulat ako sa boses niyo, ma'am. <laughs>
Gising lang kasi. Sorry.
Di po. Medyo nag-aalangan din kasi first time ko kasi dito sa lugar niyo eh.
Ah.
<laughs> S M San Mateo kayo ma'am eh, no? Tama?
Yes po.
Sige po. Okay na ma'am.
Yes po.
Layo ng ano nyo. Papasok pa lang kayo niyan ma'am.
Opo. <laughs> Twice ano naman, twice a week.
Ah, okay.
Tapos yung tatlong araw bahay na.
Okay lang.
Opo.
May ano rin pala sa, sa S M San Mateo, no?
Meron po.
Usually kasi na nakasasakay ko, Techno Hub o kaya papuntang mga
Ah, Quezon Ave.
Oo, kaya Mm, Makati, B G C.
Cubao. Mm. Nag-ano din ako dati sa Centris.
Ah, oo, sa Centris sa Quezon Hub.
Ah, ah.
Mas maganda na ba dyan, ma'am, sa San Mateo?
Opo.
Mas malaki ang bigayan?
Opo. <laughs>
<laughs>
Partida province pa to.
Oo nga, no. Grabe. Nagulat ako, meron sa San Mateo.
Taga doon kasi ako dati.
Ah.
Nito mga mag-iisang taon pa lang ako dito ulit bumalik.
Ah, okay. Hindi naman kayo buntis, ma'am?
Hindi naman po.
Okay po. <laughs> Sorry, sorry sa tanong mo, ma. <laughs> Kasi siyempre iniisip ko lang din kung baka mamaya buntis kayo, ma. Sobrahan sa lubak eh.
<laughs> Hindi naman po.
Mm. Pero may anak na kayo, ma'am?
Wala pa din po.
May asawa?
Wala pa din po.
<laughs> Bakit, bakit puro lahat wala? Ano, ano ba meron?
Wala pa nagkakamali.
<laughs>
Manliligaw pa lang, manliligaw. Baka naman.
Kahit, baka naman. <laughs> Manawagan ka, ma'am, sa vlog ko. <laughs> Pinanawagan panawagan na ginawang radyo.
Wala pa po. Wala pa nagkakamali. Tingnan natin. <laughs>
<laughs> Nagulat ako, lahat ng tanong ko wala. Kaya anong meron? <laughs>
I'm the problem. It's me.
<laughs> Siguro masyado kayong pihikan, ma'am, kaya ganun. <laughs>
Hindi po. Natuto lang po. Natuto na.
Yan, yan, yan. Mas maganda na rin yun, yung ganung natututo. <laughs>
Kaya nga.
Ay, mga lalaki kasi, mga manloloko na yan, karamihan.
Totoo.
<laughs> Talagang totoo. Talagang <laughs> may diin talaga yung totoo eh, no?
Totoo.
<laughs>
Maloko na mga, iba na yung panahon ngayon, Diyos ko Lord.
Oo, wala na. Mga lalaki dyan, shout out sa inyo, mga manloloko kayo. <laughs>
Ang dami ng ano, wala na yung katulad dati na, ewan ko.
Mm. Konti na lang kami. Konti na lang kami natitira, ma'am eh. <laughs> Nag, ano sir, nag...
Sinungaling ka! Ka!
Sige.
Dumami pa sana kayo. Go. Wala pa ako nakikita eh.
Wala pa nakikita, ma'am. Darating din yan sa tamang panahon. Ilang taon pa lang ba kayo, ma'am?
twenty-seven po.
Ah, bata pa. Pwede pa. Pwede pa. <laughs> Pwede pa talaga, parang ano lang ah.
Tingnan natin. Mahaba pa naman.
Mahaba pa naman. Malayo pa ang umaga.
Kanta pala.
<laughs> Kanta pala yun eh, no?
Kaya pala pang umaga yung shift.
<laughs> Ay nako, ganun talaga ma'am pag ano, hindi ka natatapat sa... Ilang beses ka na ba niloko, ma'am?
Ah...
Ang haba nung ano ah. ah.
Isa, dalawa, tatlo.
Stop, stop, stop!
Dami.
Ba?
Mga...
Ay nako.
Ay nako.
Oh, kailan kaya tayo tatama na ito? Hindi pa ako bumibingo kahit kailan.
<laughs> Tatama rin yan, ma'am. Taya lang ng taya. <laughs>
Sugal lang ng sugal. Diyos ko Lord.
Diyos ko Lord. Ibigay mo po yung tama. Huwag na po yung mali. <laughs>
Oh, di na, di na ano, hindi na ako nakatagpo nung mga nakababasa ko sa Wattpad.
Wattpad. Ah, mahilig ka sa Wattpad, ma'am.
Opo.
Mm.
Uh, kay drama. Wala ba ganon. Puro ano lang, hindi totoo.
<laughs> Wala yun, ma'am. Puro lang yun ano eh. Puro <laughs> Oo.
Fiction. Let's go.
Pero meron naman yan sa real na buhay. Hindi lang talaga nagkakataon.
Tagal?
May mga rason naman yan, ma'am eh, kung bakit nangyayari yan. Siguro sa tamang panahon. Hintayin mo lang.
Kaya yun.
Kailan kaya? <laughs> O kaya wag ka na lang mag-asawa mo. <laughs>
Kaya para mas maganda yun.
Dinistract eh, no? <laughs>
Okay na ata yun. Ewan ko, titignan ko. Baka manliligaw ko ngayon, siya na pala yun.
Sana all.
Nice.
<laughs> Meron yan, ma'am. Sa ganda mo na yan, imposibleng wala. Eh, siguro namimili ka na lang ngayon ng mas mabuti.
Hindi rin, kahit pangit kayo, nagloloko. Diyos ko Lord.
Huwag kayo iiyak.
<laughs> Kahit pangit nagloloko. Parang kanta na rin yun, ma'am.
Oo nga. Kahit mga pangit ngayon, Diyos ko, kala mo, pag ako makapagloko.
Eh di doon ka na sa gwapo, ma'am, para
Pag niloko ka, okay lang.
<laughs> kumbaga okay lang kasi may ano eh, may karapatan. Taragis na yan. May karapatan na mo. <laughs>
Ayoko.
Ayoko.
Di, di naman ako maano sa pangit or gwapo eh. Saks lang.
Saks lang. <laughs>
Basta matino.
Makakahanap ka rin yan ma'am na matino. Tiwala lang.
Ay, natagal ko na nagtiwala. <laughs> Diyos ko Lord. Ilang, ilan na yung dumaan nagtiwala. Diyos ko, kaloka. Kaya ang hirap, ang hirap kaya ang ano, pag may nanliligaw, ang hirap kong sagutin. Napakatagal.
Oo, syempre kasi sa pinagdaanan mo ma'am talagang sabi ko nga mas namimili ka na ngayon yan.
Kaya nga. Pag nakitaan ko ng konting ano, ah, X.
Kumbaga mas X, X ka na kagad.
Totoo. Evict ka agad sa bahay.
Ah, ewan ko ba kung bakit ganun. <laughs> Pati ako napaisip eh, no? Kala mo ako babae din eh. <laughs>
Diba? Nakaka-stress kaya minsan. Diyos ko. Parang magtatanong ka pa, ikaw ata yung mali.
<laughs> Hindi naman siguro ma'am, wala. Siguro natatapat ka lang talaga. Kasi may mga loyal naman kahit papaano. Kukunti na nga lang kami.
Kasi wala po akong sir pamasahe.
Sinungaling
nag, ano sir, nag...
<laughs> Joke lang.
Di pa ako natatapat.
Matatapat.
Sana.
Matatapat ka rin dyan, ma'am. Isasama kita sa pag, sa mga dasal ko. <laughs>
Sige nga po.
Sige nga po.
Kasama na lang po.
Pero biruin nyo, ma'am. Kahit maganda talaga ngayon, niloloko na eh, no? Pambihira talaga.
Totoo.
<laughs> Nag-agree. Kita naman kasi sa itsura.
Wala.
Saks lang.
Saks lang.
Sasama kita sa vlog ko, ma'am. Okay lang?
Sige po.
Yun. Yun ang maganda doon. Makakahanap ka na ng forever niyan, ma'am, dahil nasama ka na sa, ba- sa vlog. <laughs>
Pwede na!
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ano ba ano mo sa YouTube?
Sa YouTube po po.
May napapanood ako mga ganito eh.
Mm.
Like, the vlog sa ano, sa daan, sa mga ano. <laughs>
So ngayon, alam mo na, mapapanood mo na yung sarili mo. <laughs>
Kaya, ako, para sa mga nagloko sa akin.
Ay, hugot oh. Oy, sa mga nagloko sa in- kay ma'am.
Naku, kung pwede lang magmura, Diyos ko Lord. <laughs>
Pero nagda nagdaan na yun ma'am eh. Pass is pass.
Kaya nga.
Doon ka na lang mag-focus sa ano.
Kaya ako na, kaya nagiging, natuto naman, okay lang.
Opo, yun ang may importante ron. At least, sa ngayon, masisiguraduhin mo na kung sino papasok sa buhay mo, di ba?
Pero,
Mahirap yung banat lang ng banat. Sa dami mo pinagdaanan mo, eh. <laughs>
Napakadami, Diyos ko.
Yung hininga mo, eh, no? Talagang ramdam na napakatindi ng pinagdaanan.
Ay.
<laughs> Tarzan nakawala.
Gulat ako.
Ako din, ikala ko si Tarzan nakawala. Two times a week ka, ma'am. Anong next na araw mo?
Ah, dapat two-wed ako, kaso hindi ako nag-work from home nung Tuesday.
Mm.
Kaya winter. Last ko na ngayon.
Ah.
Thursday shift pa lang ako eh.
Ah.
Sa ano, dun sa Canada time.
Ano ka, ma'am? Calls?
Hindi.
Ah, okay.
T L ako.
Ay.
Parang supervisor, gano'n.
Opo. Kaya pala.
<laughs> Bakit kaya pala?
Kaya pala yung aura mo eh pang madam eh. <laughs>
Hindi pang tao nga.
Hindi ah. Pang madam nga eh. <laughs>
Walang kasabay.
<laughs>
Pagdating ko dun, pa-out na yung iba.
Ganon?
Oo.
Ah.
Ako ako yung papasok eh.
Pero napakabait niyong T L, ma'am ah.
Opo. Sakto lang.
Sakto <laughs> Hindi, ah, nasasabi kong mabait kasi ano kayo eh.
Sakto lang.
Sabay lang ba? Yung iba napaka-stricto eh. Di ba?
Ano nga yun eh. Opportunity yun eh.
Bakit?
Kapag masyado kang mabait, Kakaya-kayanin ka ng team ng ano, ahente mo.
Opo. Hmm, kaya nga, yun parang, kaya napapansin ko karamihan ng mga ganyan, medyo parang stricto, di ba?
Oo, oo, oo. Ako ano lang, tap-tap.
Hmm. O kasi kailangan nila maging ganun, di ba? Para hindi hindi kayan-kayanin.
Oo.
Kasi yun ang posisyon nila eh. Dapat irespeto, di ba?
Oo. Kailangan talaga mag-set ka ng boundary eh.
Mm. Ah, huwag ka muna mag-boundary, ma'am, ngayon sa akin. Baka mamaya ako, anuhin mo rin ako eh. Ikaw ah. <laughs> Hindi ganyan. Dapat hindi ganyan. <laughs>
Di naman, di naman. Doon lang sa office nagbabago yung aura.
Uh,
Pag umupo na ako doon, charot, joke lang. Hindi rin. Paano talaga ako eh? Makwela kasi.
Uh, swerte ko pala, naging pasahero kita, ma'am. <laughs>
Ang tagal nga may nag-accept eh. Parang thirty minutes.
Oo, kasi mala actually malayo pa rin ako eh. eleven minutes.
Oo nga, nung chinek ko, nasa Deparo ka pa.
Opo, Deparo ako nang galing. eleven minutes sa uh, three point five kilometer yata yun, ma'am. Kaya nga tinatawagan kita kasi hindi kita makontak, ma'am eh. <laughs>
Wala kasing signal doon, kuya, sa loob. Kaya nung lumabas ako, doon pala ako nakatawag.
Mm, yun nga iniisip ko din. Sabi ko yung area siguro na to, na to ni ma'am, uh, wala sigurong signal, mahina. Pero nung nag-text ka, kasi nagdadalawang isip akong puntahan ka, ma'am, kasi hindi kita makontak. Baka mamaya sa layo ko, masayang yung biyahe ko, di ba?
Ah,
<laughs> Pero nag-text ka naman, so nabuhayan ako.
ah, ah. <laughs> Nabuhayan.
<laughs> Opo, kasi kaya biruin nyo yun.
Hindi madalas yung ano, sinasabi ng ibang joyride. Like, pag kailangan tinatawagan muna nila kasi nga baka pupunta tapos wala namang tao.
Opo, yun po.
Ganon.
Tapos hindi ko pa kabisado yung area. Kaya medyo nag-aalangan pa ako kanina. Buti may nakita ako doon ng mga pulis, kaya tumuloy ako doon. <laughs> Oo, kasi may ano eh, parang may, ewan ko kung hinabol ba nila yung ano na yun.
Ah, may pulis pala doon? Ah.
Mm. Ano ma'am, ano ma'am, pakiulit? <laughs>
Nasa tamang tao ka po.
Ay, nako. <laughs> Sana ma'am. <laughs> Kinilig ako dun ah. <laughs> Ay, ambot. <laughs>
Ay, nako.
Ay, nako. Sana all na lang talaga. <laughs> Hindi, seryoso, sana makahanap ka ma'am ng ano. Kasi parang deserve mo na. Eh, hindi parang, deserve mo talaga yon.
Ayoko, ba't ko kaya?
<laughs> Hindi, ibig sabihin deserve mo talaga makahanap ng ano, ang loyal, ng forever. <laughs>
Nice.
Nice.
Okay lang.
<laughs>
Willing to wait.
Hanggang mamuti ng buhok.
Hala.
<laughs> Hala.
Wag naman.
Wag naman. <laughs> Hindi, may darating din yan, ma'am. Tiwala, tiwala. Basta tiwala ng tiwala lang. <laughs>
Sige, hindi naman mauubos. Admin naman yan. Sige.
Sabi mo ha, wala kang manliligaw. Tapos ngayon meron pala. Hey!
Sabi ko meron, may nanliligaw sa akin ngayon.
Ah, meron.
Kaso hindi pa, hindi ko pa sure kung ano, ano ba. <laughs> Ano ba siya? Like, socks lang, ice lang. Hindi pa naman ano, hindi pa naman nag-excel masyado.
Mm.
Average pala.
Under surveillance pa eh, no?
What?
Ah, ah, ah. Under observation pa.
Iyon.
Kaya sa'yo naman liligaw, galingan mo. <laughs>
Galingan mo ha. Huwag ka susuko.
Yan. <laughs> Yun naman yun eh. Doon masusubukan yan.
Kaya, alam mo na ang pasensya and everything.
<laughs> Lalo pag mga Pag mga T L eh, no, talagang mahirap ano yun yan.
Ako lang to.
<laughs> Kahit ako, magdadalawang isip. <laughs> Kuya, bilisan mo at kakanan kami. <laughs> Parang ikaw yung manliligaw ni ma'am, inaabangan mo si ma'am ah. <laughs> Kanan po?
Na, ah, ah, kahit anywhere dyan, sige go.
Ah, drop dito na po yung dropping.
Ah, ayun siya oh. <laughs> One check.
Ay, okay.
Yeah. Ah, game na.
Game na. <laughs> Hey. Thank you. Ano nga po pala pangalan mo ulit, ma'am?
Christine.
Ah, okay. Ma'am Christine. Thank you, Ma'am Christine. <laughs> Ingat ka sa biyahe, ma'am, ah.
May pasok pa ako later.
Mm.
Uh, start pa lang yung araw ko. Thank you, kuya.
Ay, okay na to ba, ma'am?
Pa?
Okay na to?
Yes.
Oh, napakabait pa ni ma'am, oh. Sige, ma'am, ingat. <laughs> And guys, hindi lang maganda si ma'am, napakabait pa. two hundred eighty-one lang ang babayaran, three hundred po ang binigay sa akin. Let's go! Ayun guys, uh, dito ko natatapusin ang video kong ito. Sana nag-enjoy kayo sa video kong ito. Dahil ako ay nag-enjoy. Nakaka-enjoy si ma'am kausap. Grabe. And guys, hanggang sa muli. Don't forget to subscribe at i-hit mo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Shoutout sa'yo, Paring Alvin T V. Mabuhay ka hanggang gusto mo.